May naka-on foot, may naka-on foot, may naka-on foot.
Parang yung kay ano, yung kay Sino ba yun? Kay Dionela ba yun?
Ayan, papasok ng Grove Street.
Lahat daw ng oo, lahat daw ng ano niya, ng kanta niya sobrang ganda daw, walang tapon, yung vocalist.
Huwag ka masyadong malalim.
Tatlo lang to.
Pabili na! Asa na ba?
<laughs>
Patingin
Nabasa
Lahat daw ng kanta
na!
ko 'yan, yung comment na
walang tapon.
Asa na ba?
'yan, gago.
Nasa akin na.
Pabili na!
Tako, tako.
Patingin na! Asa na ba? Ah? Patingin na!
Pinoy na Pinoy, eh.
Pabili na! Asa na ba?
Teka lang, teka lang, teka lang. Malayo kami, boy.
Ah? Patingin na! Pabili na! Nasa na ba?
Yun din talaga yung ang ganda rin pag ano sa ano 'no, yung mga comment na ganyan
Ah? Patingin na! Nasa na ba? Ito lang.
Geng, geng. Ninang Meng ka na get well soon.
pangkalokohan ng puta.
Isa lang ako.
May sakit ka ba, Ninang Meng? Kaya pala tila kakampun ng tatlong kalbong kambeng. Panay iling kasi nga nalulung. Kami tulog, ikaw lang ang gising. Kawawa naman tong ninang ko, tinamo yung muka, lahiya! Ninang Meng ka na get well soon.
Patay ko.
May sakit ka ba, Ninang Meng?
Sige, sige, sige.
Ninang Meng ka na get well soon. Get well soon ka na, Ninang Meng.
Tama ko yun, bro.
Patay isa sa...
Ninang Meng ka na get well soon. May sakit ka ba, Ninang Meng?
Pushing sila sa atin, te.
Ninang Meng ka na get well soon. Get well soon ka na, Ninang Meng.
Walay ah, nangungulit. Pinapalit sa akin. Isaac!
Ay, sinasanla.
Ah, northwest, madami.
Rolo, walang salapi. Pauwi na ko sa amin nung makita ko si Ninang Meng.
Papunta ko dito sa dati yung mansion Cal.
Mukhang pigsang sumingaw na may tikya at may tingting.
Ipit ako, mani.
Check ko muna kanyang life kung mag-hire ng oxygen. Pinalit kasi ng manok pero mas pinili niya kuting. Wala ka na bang mabuting teng? May dala-dala ka pang gunting.
Down 3.
Sasanla ka ng singseng. Hayop! Nauna ka pa kahit hindi ka naman niyayaya.
Down. Ito meron sa bahay.
Tapos gusto mo pa na ikaw lamang ang siyang malakas, tama.
Patay ko, patay ko.
Nauna ka pa kahit hindi ka naman niyayaya. May pupupuli sa kanto.
Ninang Meng ka na get well soon. May sakit ka ba, Ninang Meng? Kaya pala tila kakampun ng tatlong kalbong kambeng. Panay iling kasi nga nalulung. Kami tulog, ikaw lang ang gising. Kawawa naman tong ninang ko, tinamo yung muka, lahiya! Ninang Meng ka na get well soon. May sakit ka ba, Ninang Meng? Ninang Meng ka na get well soon. Get well soon ka na, Ninang Meng. Ninang Meng ka na get well soon. May sakit ka ba, Ninang Meng? Ninang Meng ka na get well soon. Get well soon ka na, Ninang Meng.
Bakit? Kontento ah. Bakit? Konti nga kasi. Bakit? May pupupuli sa kanto.
Down 2.
May pupupuli sa kanto.